Mag-ipon tayo ng buhangin para magkapira tayo ba, no? Dito tayo sa ano, sa tabi ng ilog, ayan oh. Tabi ng ilog, tabi ng sapa ba. Yan. So, yan ang gawain natin guys. So, mag ano tayo ng buhangin para magkapira tayo ba. Kaya mahina-hina naman yung ano, yung ating mga income, mga video natin, no? So mahina-hina man, so maghanap buhay tayo mga idol ha. Dito tayo sa tabing ilog. Yan. Ito yung mga kasama ko, oh. Sila yung tagabuhat ng ano.
Guys, tagabuhat kami ng ano ba?
Hi guys. Sideline na lang kay mahina naman si Master.
Oh, mahina na yung ang kita namin ng master, no. Oh, ayan.
So, ano natin?
Kaya naghanap buhay kami dito, ng kaykay ng buhangin man, kaykay. Oh, tapos oh, ang dami-dami na naming naipon.
So guys, marami na guys.
Oh, ayan. Sila yung tagabuhat na.
Magkapira na kami nito guys. Magkapira na kami ba?
Dito tayo sa tabi ng ilog.
Pahinga muna tayo saglit ay.
Magkuha ng ano, mga buhangin.
Dami pa naman natin.
Ibinta natin ba, no?
Dami pa dito oh.
Pagod na rin, napagod ako.
Ibinta natin ng 25 ang isang sako. Oh, 25 mga idol.
Oh.
25 isang sako. Ayan guys, maghanap buhay tayo dito.
Sige ito pa.
Oh, sige.
Sige, tapusin na natin to kay para makapahinga ba, makapahinga tayo.
Oh, lagyan na natin yung ano, sako. Lagyan natin ng sako mga idol. Yan. Oh, naghintay na yung kasama ko. Ito yung tagabuhat.
Ah.
Yan. Yan mga idol, oh. Lagay tayo ng ano, ng buhangin sa sako. Para man makapira ba. Kay mahina naman kitaan kay master ay. Maghanap buhay lang tayo. Para tayong makakain ng ano, bigas at saka makabili ng bagoong. Yan. So, balik tayo ng ano, kukuha ng buhangin.
Buti pa mag-ano guys, maghakot ng bus ba kay malaki-laki pa yung pira nito.
Oh.
Oh.
25 isang <laughs> sako.
<laughs> Kasi si Master mahina na yung bigayan man.
25. Oh, 25 isang sako mga idol.
Kunti na lang yung bigay ni Master dyan. Mag-ano lang kami, maghanap buhay na kami ba.
Kaya oh.
Baka bukas magpadyak-padyak kami ng trisikad dito.
Ayan. Oh, dami-dami na. Hindi laki ng butas. Ayan. So ganito lang talaga yung buhay natin nga mga idol, no. Kaya may nahina naman yung ano, yung mga video, yung mga ano, yung kita natin, yung mga hina naman yung maliit na yung sahod. So ito guys, Oh. Marami-rami na.
Ito lang lahat namin nakuha, guys.
Oh, ayan. Marami-rami
Marami-rami na guys ba?
Marami na oh.
na guys, no.
Dito may daan.
Oh. Rami-rami na yung ano. Rami-rami na yung napasukan naming buhangin mga idol.
Siguro mga 1,000 at 5,000, oh, 1,000 at 4,000 na to. Oh, magkapira na kami nito man.
1,000, oh. Naka-ilyas-ilyas pang isa. Yan. Tingnan nyo mga idol, ganito lang oh.
Ito, dami oh.
Naghakot ng bus
Dito
Dami oh.
sapatos.
sa tabi ng ano, sapa. Yan. Sa sapa-sapa mga idol.
Kapagod man eh.
Nakapagod talaga
Medyo magkapera na tayo nito, guys.
Sakit ng tubig.
maghanap ng pira, nakakapagod talaga maghirap ng pira mga idol.
Madami man.
Kaya ayan.
Ah, kapagod guys, pero sulit kasi malaki man kitaan dito guys.
Malaki ang kitaan yun mga idol. So ayan.
Uy, mag-snack naman tayo.
Oh.
Mag-snack na tayo, alis na tayo.
Oh, maghina. Oh. Anong oras na ba?
Magbabay naman tayo.
Snack na oh.
Magbabay na tayo kay alas 2 na, wala pa snack.
Alas 2 na, wala pa tayong snack.
Oh, 2:00 na. Sige. Hanggang dito lang tong video namin guys, no. Sana ma-share nitong video natin, no. Mga idol, salamat sa suporta.
Salamat, guys.
Thank you, thank you. Bye-bye. Love you all mga idol.